Isinusulong ngayon ng gobernador ng Autonomous Region in Muslim Mindanao ang rehabilitasyon ng mga nasirang pagawaing bayan, bunsod ng mga kalamidad, bagyo man o sa digmaan. Ito ang isa sa mga sinabi ni Regional Governor Zaldy Ampatuan sa kanyang ginanap na State of the Region Address na ginawa sa Office of the Regional Governor Compound sa Cotabato City. Nagpahayag din ng suporta ang ARMM sa usaping pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan at MILF.
The regional government has to continue to rehabilitate and reconstruct the damages in the region brought by Typhoon Frank and the armed conflict between the armed forces and some elements of the MILF.
Ang mga natural calamities at digmaan ay nagdudulot ng kahirapan sa mga mamamayan. Base sa kanilang plano, isasaayos ang mga tulay, kalsada, bahay, kalusugan, mga pasilidad ng edukasyon, agrikultura at iba pa.
The regional government, through its agencies and offices, have been in the forefront in providing relief and rehabilitation assistance to the calamity-stricken families and communities. Many of these families are still in evacuation centers.
Victor Nunez para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide. Victor Nunez para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.